Ayun mga Papsi, good morning po. 7 o'clock in the morning, Saturday. Papatingnan natin dun sa mekaniko natin itong AC. Tingnan natin kung medyo makakaya natin na mapalagyan. Kasi sira po ang compressor, eh, nasunog. So, ayan. Dito tayo sa may ano, sa may Riyadh Street. Papunta tayo ng ano, yung pong pagawaan, yung kay ano, kay Mugis. Okay guys. Ano natin eh, talagang hindi na natin kakayanin talaga. Masyado na pong ano, masyado na pong humid talaga. Baka tayo ay atakihin sa heat stroke eh, nako, wag naman, Diyos ko po, Panginoon. Sobra na po ang init. Ayan, dumating si Sadik. Nagpahatid siya sa ano, nagpahatid siya dun sa kanya sasakyan po. Dumating po kagabi. Galing sa bakasyon. Ayan. Welcome, Sadik. Welcome sa Saudi Arabia. Alright. Tayo ay tingnan natin, nakausap na natin si Mugis, kanyang tropa doon. Wala, yung dati nating kausap na Pilipino ay umuwi na po eh. Maayos sanang gumawa yun sa ano eh, sa AC. Subukan natin dito. Pero nasubukan ko naman na ito. Maayos sa electrical. Eh, tingnan natin sa ano. Tingnan natin sa AC. Pero yung isang kaibigan ko naman na India ay okay naman daw po eh. Ayos naman daw po ang ano, gawa. Tsaka hindi naman na sobrang maningil. Ayun mga papsi. Alright. Napakainit. Biro mo, 7:09 pala ngayon. 7:03 pala. Eh ano eh. Grabe na po ang ano, ang init. Kaya nako. Eh parang nararamdaman ko eh. Ramdam ko yung sarili ko mga papsi eh. Kasi ang dami pong nahi-heat stroke. Eh mukhang Hindi ko nakakayanin eh. Kung magta-taxi naman ako, eh, lalong gastos. Yun. Okay mga papsi, doon na lang po. Doon na lang po natin ano. At samahan ninyo ako sa pagpapagawa. Tingnan natin kung kakayanan natin po ngayon. Hello Mr. Mugis. How are you? Ayun mga papsi. Ay, nag-ano lang kasi tayo, kumuha lang tayo ng ano, sandwich. Tayo ay hindi pa nag-aalmusal. Time check. 15 to 10 na po ng umaga. Grabe po ang ano, pawis oh. Ngayon, gusto ay papalitan din ng ano, ang AC ano, AC radiator <laughs> ba ang tawag doon? Ay kasi napasukan na ng ako, napakaitim na ano eh, sabi raw eh bago yun nung ano yun ko, kaso nga lang pinasukan na nga ng kalawang dahil nag-stock up na. Sabi ko try na lang ang na ano, nalinisin. Wala na nga makuha na ano nun eh, pinaka yung AC ano. Ayun, eh, itatry daw nila. Eto, andito pa ako. Grabe. Ayun, ang daming ano. Ang pawis. Grabe, nandito tayo sa buffet. Ayan. Ay, nako. Balik na ulit tayo. Kumain lang muna tayo. Kumain para ano. Kasi hindi pa ako nag-aalmusal eh. Inihatid ko si Sadiq kanina. Ayan. Oh. Init. Okay, so tara na. Ito mga papsi, uuwi muna ako, papasundo ako kay Sadiq. Sabi ko eh, punta na lang ako dito ng ano, ng alas 4. Ngayon eh, mag alas 11:22. Ala ay, talagang para akong hihimatayin sa init. Grabe. Ayan no, nandiyan pa. Sabi ko mamaya alas 4 ko na pupuntahan. Buti na lang at nandito si ano, si Sadiq. Sabi ko eh, magpapasundo ako sa kanya. Grabe. Talaga namang, ayan oh.
Oh, tingnan natin, sana ay maayos na. Oh, strong! <laughs> Strong! <laughs> Ayun mga papsi, at ito, nakuha ko na yung sasakyan. Ito at lumalamig na. <laughs> Paano ko, Pakakarwash natin. Diyos ko puro dit. Paano natin yung loob? Para medyo maginhawahan naman yung sasakyan. Ay nako, mahigit kumulang. <laughs> Eh wala eh. Kailangan pikit mata natin itong ipagagawa at grabe yung ano, init na. Parang iwas ha heat stroke tayo. Cleaning ha?
Plastic change.
Ha?
Plastic change. Inside, outside, plastic change 35 riyal.
35 riyals? Ah, okay. Okay.
Alright. Grabe. Alright. Okay. Sarap. Aw, sarap. Yan. Talaga naliligo talaga siya. Saka nasa tubig eh.
Check ko muna yung ano. Right. Oh. Okay. Dito muna tayo. Dami nila, oh. Ayun, mga Papsi, good morning po. Ayan, at tayo ay papasok na. Mayumid pa rin. At pinagawa natin yung sasakyan kahapon. Mabigat-bigat ang ano, pagawaan, pero okay lang kasi nga kailangan ipagawa na natin eh. Medyo hindi na, parang hindi natin kakayanin yung init. Ma-heat stroke tayo. Diyos ko po, Rudy. Ayun. Medyo ayos naman. Malamig na. May AC na po tayo. Alright. Pero hindi na tayo kumuha ng ano, ng compressor na ano, bago. Yung second hand lang po. Kaya medyo ano siya. Tingnan natin. Sana ay tumagal naman. Kaya magandang gabi po. Ay, gabi. Hapon, ay, hapon. <laughs> Umaga. Woo, grabe. Ayan, natapasok na tayo. Time check, 6:08 in the morning here in Saudi Arabia.